Hello! Good day po. Sayang itong si Jerome, ang ating Elvis, ang tinatawag ng Elvis ng Pilipinas na bagong henerasyon. Nagtataka po tayo, natalo pa siya. Sa totoo lang, ito rin po ang aking hinihintay sa The Clones. Bukod kay Claire, kay Matt Monro, kay Karen Carpenters. Marami po. Kaya lang nagtataka ko dito kay Jerome, no? Plakado yung boses, pero di natin alam kung anong ang dahilan kung bakit natalo. Pero kung tutuusin, sana tinay na lang nila. Sa tingin niyo po, bakit natalo to si Jerome? Kahit ako, nagtataka rin eh. Kahit nga yung kalaban niya, nagulat eh. Sana mapagbigyan pa rin siya ng pagkakataon. Sayang tong batang to. Magaling eh. Kaboses. Kahit nga ako, yung nung nanalo si Claire de la Fuente, yun, sang-ayon talaga ako ron kasi kaboses. Si Claire de la Fuente yun, lalo na yung isa pang gumagaya kay Karen Carpenter. Magaling din yun. Talagang meron talagang mga deserving eh, or napagkakataon lang talaga, no? Pero sa akin, sayang to si Jerome. Sana nga mabigyan ulit ng pagkakataon. Salamat po. Pakilagay na lang po sa comments kung anong dahilan kung ba't siya natalo. Kaya sa tingin nyo, ano kaya ang dahilan, no? Kung bakit siya natalo, no? Sana tinay na lang nila. Diba? Pakilagay na lang po mga opinion nyo. Marami pong salamat.